Guys, maganda na namang gabi sa inyo guys. Ayan, ikot ko muna kayo dito sa mga nadadaanan kong tindahan guys. Tingnan nyo, ang ganda-ganda guys. So, baka gusto nyo dyan bumili guys. May mga damit na pambata, pangmatanda. Ayan guys, tingnan nyo kung gaano kaganda guys. So, ayan, dito lang yan guys sa Cavite, no? Ayan, may mga jacket dyan guys. Ayan, may mga t-shirts. Ayan, pati siguro yung walang brief dyan. Ayan. Ayan, mag-brief-brief ka na. Ayan, kompleto yan guys. Mga damit na mga ganda guys. So, ayan, baka gustong gusto mong bumili guys. Dito ka na bumili. Ayan. P M mo lang ako, no? Sasamahan kita bumili dito guys. Ayan, baka gusto mo na jogging pants na mga mura guys. Ayan, ito pa guys, oh, silipin mo ng maayos to guys, oh. Ito pa, oh, ito pa, damitan pa rin yan guys. Kala nyo kung ano, no, ayan, tingnan, damitan pa rin yan. Ayan, magandang damit yan guys. Ito guys, mga ano, tsinelas, ayan, meron diyang, ayun, tinatawag nilang Crocs. Ayan, pambabaeng tsinelas guys. Meron din dyan guys, no? Baka gusto nyong bumili. Yun yung galon namin dyan guys. Na yan, storage box guys. Murang-mura din yan sa amin. Ayan, dustpan na may walis guys. Yan guys. So, eto guys pa guys. So, eto, speaker, map. Kompleto dito guys. Ayan. Kung may birthday ka, dito ka pumunta. May party needs kami guys. May mga balloons kami dyan. Ayan, pasok kayo dito guys. Ayan, sabay labas. Ayan, map. Ayan, pangtali ng aso guys. Gamitin mo. Ayan yung map guys. So, ayan din yung pambomba mo sa C R mo. Uy, nasali pa yung aso na yun guys. Ayan guys, mga trash can. Ayan. Ayan, meron din tayo dyan mga Dora box guys. Ayan. May mga halo-halo na dyan guys, no? Ayan, meron din dyan na, ano yun, iba-ibang klase yan guys. So, may mga baso pa dyan guys. So, ayan yung hardware namin guys. Ayan, ayan, beauty niyan guys. Mga ginagamit yan, mga uh, yung gamit sa mga motor or ano. Ayan pa guys. So, ayan, baka gustong gusto yung extension wire. Kompleto dyan guys. Ayan, tingnan nyo ng maigi kung paano kaganda. Ayan guys, so ikutin nyo guys. Pag gusto nyo mamili dito lang sa amin, makakamura kayo. Ayan, meron dyan mga pang-spray ng lamok guys. Pang-spray ng ipis. Ayan pa guys, so check check nyo na yan. Ayan, hairband, kompleto yan guys. So, Ayan, dinadahan-dahan ko yung pagka-video guys. So, ayan guys ba, oh, mga laruan pambata guys. Ayan, baka gustong gusto mong kumuha guys. Kunin mo na. Ayan, halika, sama ka pa dito guys. Ayan, puntahan natin to. Ayan, oh, ayan mga pambata. Ayan, eto, sama ka dito, oh. Ayan guys, mga yung gamit na pambabae guys. So, ayan, diyan mo makikita yung mga gamit pambabae guys. Ayan, dito. Oh, dito tayo guys, dito. Ayan, mga salamin, speaker. Ayan, bumalik tayo. Ayan na naman yung balloons guys. Ayan, may bibili sana guys.